Magandang araw sa ating lahat. Ako si Binibining Nicole Francisco at ngayon ating tatalakayin ang kurikulum sa panahon ng Commonwealth. Ito ang balangkas ng aking tatalakayin ngayong araw. Panahon ng Commonwealth, ang kurikulum sa panahon ng Commonwealth, layunin ng edukasyon sa panahon ng Commonwealth at ang mga repormang pang-edukasyon sa panahon ng Commonwealth. Panahon ng Commonwealth ay maituturing na malasariling pamahalaan ng Pilipinas, sapagkat ito ang tawag sa pampulitika ng Pilipinas mula pa noong labing siyam tatlumpu't lima hanggang noong labing siyam apatnapu't anim kung kailan Commonwealth ng Estados Unidos ang bansang Pilipinas. Pag sinabi nating malasariling pamahalaan, ito ay ang kakayahan ng isang bansang tumayo sa pamamagitan ng kanilang sariling pamamahala o patakaran. Si Manuel L. Quezon ang unang pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas. Nang nanungkulan si Manuel L. Quezon bilang pangulo, binigyan niyang pansin ang isyu ng nasyonalismo. Pag sinabi nating nasyonalismo, ito ay pumapatungkol sa kung ano ba ang mayroon sa isang bansa. Paano natin pupukawin ang ating interes upang patuloy nating mahalin ang bansang ating kinabibilangan. Ang panahong ito ay sumasakop sa panahong nalalapit mag- ng magwakas ang pananakop ng uh, Amerikano hanggang sa panahon ng Hapon. Sa panahong ito, nabigyan ng malasariling pamahalaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng pamamahala ng ating mahal na Pangulong Manuel Luis Quezon na siyang tinaguriang ama ng wikang pambansa. Ako na tayo sa kurikulum sa panahon ng Commonwealth. Ito ang mga pangunahing layunin ng edukasyon sa panahon ng Commonwealth. Una ay ang pagtuturo ng kabutihang asal, disiplina at kahusayan sa mga mag-aaral, kung saan dinidevelop o pinauusbong nila ang pag- pagkakaroon ng mabuting asal ng mga estudyante upang magkaroon ng mapayapa at masiglang pag-aaral sa bansang Pilipinas. Pangalawa, paglinang ng diwang makabayan o nasyonalismo. Dahil tayo nga ay nasakop ng mga dayuhan, kinakailangan nating buhayin ang pagkakaroon ng interes o pagmamahal sa ating bansa. Ikatlo ay ang pangangalaga sa edukasyong bokasyonal, kung saan hinahasa ang pagiging malikhain ng mga estudyante gaya ng pananahi, pagluluto at iba pa. Sa pamamagitan nito, hindi lamang natututo ang estudyante sa pamamagitan ng kung at kung ano ang nasa libro, kundi natututo rin sila na maaari nilang gawin para kumita. Tuturo ng talambuhay ng mga bayaning Pilipino at awiting bayan. Kaugnay nito ang um, paglinang sa diwang makabayan at nasyonalismo, kung saan itinuturo kung ano ba talaga ang pinagmulan, sino ang mga bayaning uh, nagkaroon ng malaking kontribusyon upang buhayin o magkaroon ng kalayaan ang bansang Pilipinas.
Ikalima ay ang pagtuturo sa paaralang bayan ng pagbuburda, pananahi at pagluluto. Gaya ng um, ikatlo, ito ay pangangalaga sa edukasyong bokasyonal, kung saan tinuturuan sila ng mga gawain na maaaring magbigay sa kanila ng interes at ang interes na iyon ay magbibigay sa kanila ng oportunidad upang makalikha ng mga uh, bagay na um, pwede nilang ibenta o pwedeng pagkakitaan at hindi lamang sila nakabase sa kung anong edukasyon ang itinuturo sa ating paaralan. At ang ika-anim ay ang pagpapaunlad sa paaralang pribado. Hindi lamang pinaunlad ang mga um, pampublikong paaralan, kundi binigyan din nilang focus o focus ang mga pribadong paaralan. Sumunod ay binigyang diin ang pagbabasa at pagsusulat. Binigyan nila ito ng diin sapagkat galing nga tayo sa pananakop ng Amerikano at Hapon upang mabago o magkaroon sila ng sariling, um, sariling pananaw patungkol sa paano ba nagbabasa o paano, paano ba nagsusulat ang mga Pilipino at anong mga lingwahe ang kanilang ginagamit upang mapagtanto na sila talaga ay Pilipino. Ikawalo ay ang pinagtibay ang Batas Edukasyon noong labing siyam apat na po. Mamaya ating malalaman kung ano ba ang nakapaloob sa Batas Edukasyon labing siyam apat na po. Ikasyam ay ang pagtatag ng edukasyon sa may sapat na gulang. Hindi lamang nakapokus ang edukasyon sa kung sino ang may merong murang kaisipan, gaya ng mga bata, kundi nilaganap din ito sa mga taong may sapat na gulang upang mabawasan ang pagkakaroon ng um, illiterate Filipinos. At layunin nito na magkaroon ng sapat na edukasyon at hindi tayo maging mangmang sa kung ano ba ang nakikita natin sa ating paligid. Ito naman ang layunin ng edukasyon sa panahon ng Commonwealth. Ang hangarin na pang-edukasyon tulad ng nakasaad at pinapahayag sa Artikulo fourteen ng ating konstitusyon na naglalayong lahat ng mga paaralan ay naghahangad na bumuo ng moral na katangian, personal na disiplina at bokasyonal na kahusayan at itinuturo ang tungkulin na, ng pagkamamamayan. Mga reformang pang-edukasyon. Kapag sinabi nating reforma, ito ay pumapatungkol sa pagbabago. Ibig sabihin, ang reformang pang-edukasyon ay mga paraan upang mabago ang kurikulum o takbo ng ating edukasyon dito sa Pilipinas. Una ay ang Executive Order Number nineteen, Series of nineteen thirty-six. Bakit nga ba pilit pa nating binabago ang kurikulum na ibinigay sa atin ng mga dayuhan gaya ng Amerikano at Hapon?
Ito ay dahil sapagkat uh, maganda man ang kurikulum na kanilang binibigay, ngunit ang, kultu- ang kanilang kultura naman ang umuunlad at hindi ang kultura nating mga Pilipino. Sinusuportahan nga nila ang ating edukasyon, ngunit mas yumayaman kung ano ba talaga yung ninanais nila at kung ano yung kultura at paniniwala na meron sila. Ngayon, Executive Order Number nineteen Series of nineteen thirty-six, nilikha ni Pangulong Quezon ng Pambansang Konseho ng Edukasyon noon labing siyam, tatlumpu't anim at kilala rin sa tawag ng Pambansang Sanggunian ng Edukasyon o National Council of Education. Si Doctor Rafael Palma ang unang naging tagapamahala nito. Ang Executive Order na ito ay naglalayong baguhin at palitan ng um, pagka-Pilipino ang kurikulum na tinatamasa natin galing sa mga dayuhan. Ito ang Education Act of nineteen forty, nagbigay daan sa pagbabago ng sistemang edukasyon. Ang mga sumusunod ang mga kailangang sundin. Una ay ang taon ng pampaaralan ay mula Hulyo hanggang Marso. Kung tayo ngayon ay nagsisimula tuwing Setyembre at magtatapos na uh, ng Abril, noon ay ng panahon ng Commonwealth ay naging mula Hulyo hanggang Marso. Ngunit bago magpandemya, ang ating pasok ay nagsisimula ng Hunyo at nagtatapos ng Marso. Sunod ay ang gulang ng mag-aaral sa pagpasok sa unang taon ng mababang paaralan ay itinakda sa pitong taon sa halip na anim na taon. Ibig sabihin ay mas late pumapasok ang mga bata noon kumpara sa ngayon. Ibig sabihin, ngayon kasi um, four years old or apat na taon pa lang ang bata ay maaari na siyang pumasok sa kindergarten. At dapat talaga kasi maliliit na siya maging mag, uh, tumungtong sa grade one. Ngunit sa panahong ito, um, kailangan pitong taon muna bago pumasok sa unang baitang sa paaralan. Late siya. Late na late siya. Sunod ay inalis ang ikapitong baitang sa mababang paaralan. Kaya naging anim na taon na lamang ito. Ibig sabihin, meron palang um, ikapito or grade seven talaga noon. Ibig sabihin, sa elementary, meron, meron tayong pitong taon na bubunuin. Ngunit ngayon, anim na taon na lamang. At hanggang ngayon ay umiiral pa rin to grade one to six. Meron tayong anim na taon sa elementarya, merong apat na taon para sa junior high school, at dalawang taon sa senior high school. Sumunod ay ang Education Act of nineteen forty sa pilitang pagdalo ng mga mag-aaral sa ikaunang baitang, pagpalit ng klase mula umaga at hapon. Sunod ay ang Adult Education Law, Commonwealth Act Number eighty, sinulong ang tanggapan para sa edukasyon ng matatanda upang mapalaganap ang edukasyon sa madla at para maiwasan ang walang kaalaman at mga uh, walang kaalaman ng mga matatanda tungkol sa edukasyon. Layunin nito nabawasan ang uh, pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan o hindi pagkakaintindi ng bawat mamamayang Pilipino sa kung ano ba ang nangyayari sa ating bansa.
Hangarin ito na magkaroon tayo ng kaalaman sa bawat pagbabago, bawat ating nakikita, nang sa gayon tayong mga Pilipino ay magkaroon ng um, kumpiyansa sa sarili o hindi tayo nakadepende sa kung sino ang didikta ng ating mga gagawin. Sumunod ay ang Public School Law Act number seventy-four at ito ay naging saligan ng mga pampublikong paaralan. Sumunod, Private School Law Act number two seven zero six. Ito ay kilala bilang Private School Law na ipinatupad noong Marso ten, nineteen seventeen ng Lehislatura ng Pilipinas na ipinag-uutos na kilalanin ang mga pribadong paaralan at kolehiyo ng Secretary of Public Instruction upang mapanatili ang isang pamantayan ng kahusayan sa lahat ng pribadong um, paaralan at kolehiyo sa bansa. Ang panghuli ay ang National Defense Act or Commonwealth Act number one, layunin na mapangalagaan ang seguridad ng bansa. Ang obligasyon sa pagsasanay ng militar ay nagsisimula sa edad na sampung taon hanggang um, labing walong taon. Sa pagitan ng edad na eighteen at twenty-one, siya ay isang magiging, um, magiging miyembro ng Junior Reserve. Um, ito ang maganda sa curriculum ng panahong ito. Gaya ng gustong um, i-implementa ng ating kasalukuyang panunungkulan, nais nila magkaroon tayo ng R O T C. Uh, parang ito ang pinaipahiwatig dito sa curriculum na ito, kung saan ang lahat ng um, estudyante ay may pagkakataong i-ensayo ang kanilang kakayahan kung o maging um, junior reserve at maging handa sa kung ano man ang mangyayari sa mga susunod na panahon. At kung tayo man ay um, muling sasakupin, maaari tayong makipaglaban sa mga um, sa mga dayuhan dahil meron tayong sapat na kaalaman upang makipaglaban sa kanila. Yun lamang po para sa curriculum sa panahon ng Commonwealth. Nawa ay meron kayong natutunan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hmm, tapos na.